Nagbalik ako dito kila Mang Andy sa bundok. Kasi guys, magmumukbang kami mamaya ng chicken. Chicken na chooks to go. So ito ngayon guys, bibisitahin natin guys ang bayabas na pinagpitasan ko nung nakaraan. So, konti na lang yung bunga niya guys. So ito. Meron dito sa baba. So ito guys, kita nyo. Ang bango. Kasing bango ko. Char. <laughs> So ito pa guys. Nasa baba lang guys yung bunga niya. O, diba? Ito pa. Ang bango guys, nakaka-addict yung amoy niya. Kasing bango ko. So ngayon guys, ay kakainin ko na ang bayabas ng aking nakukuha. Ayan. So saan ba tayo pupwesto? So dito ako guys pupwesto at kakainin natin ang bayabas kong nakuha. Ang sarap. Ang sarap guys. Ang tamis. Sarap dito sa bundok guys kasi tahimik lang. Ang tamis guys. Ang tamis ng bayabas. Masarap kasi kumain ng bayabas ng galing sa puno, di ba? Kasi matamis siya kainin. So nakadalawa na ako.
So mamaya guys, abangan nyo guys, magmumukbang ako ng chicken na Chooks to Go. Luto na siya guys. So ayan, wala na. Ayan, ang sarap. Ang tamis. So yan, thank you, thank you. And join me the membership and subscribes and click the bell. So ayan guys, thank you for supporting me. Bye-bye.